Hi guys, good morning. Let's go! Natin siya ng bike rack. First time ko. Eh, Diyos ko po. Ayan siya. Magnet lang. Large, parang box niya. Meron siyang <laughs> di ba? Pag nag-a-assemble ako, gusto ko yung ako lang. Pwede ko naman yan ipagawa kanina sa bike shop namin. Sooner or later, wala naman ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Hi guys, good morning. Ninangat-ngat ni Mas yung tsinelas ko. So today, excited ako kasi magpapagawa ako ng tow hitch receiver. Kasi kung napansin nyo, mahilig ako magbike and sa business ko is meron akong bike shop. Kailangan natin mag-carry ng mga bike sa sasakyan. Eh, ang napili kong sasakyan is Suzuki Jimny five-door, which is before Fortuner, napapasok ko yung mga bikes. Diba? So itong Suzuki Jimny ko na service, maliit yung space sa loob, hindi ko mapasok yung bike. Napapasok ko naman pero kinakalas ko yung gulong sa harap. That's why magpapakabit na tayo ng tow hitch receiver and lalagyan natin siya ng bike rack. So first is tow hitch receiver, ipapakita ko sa inyo. Ang dami kong napili guys sa Facebook Market, sa Facebook nag-search ako, ang dami mga ibang brands. Pero ang napili ko, itong mabait yung kausap ko eh. So ipapakita ko sa inyo kung paano nila ikakabit. Pina-home service ko siya para wala nang hassle, hindi na ako maghihintay sa labas ng shop nila. At papunta na ngayon. So kape muna tayo. Itong tow hitch receiver na to, ito yung ikakabit sa ilalim ng sasakyan tapos magko-connect sa bike rack. And marami ka naman pwedeng ikabit pa dyan, hindi lang bike rack. Yung mga ibang compatible doon sa receiver ng tow hitch. Kinakabahan ako kasi hindi na ako sanay magpakalikot ng mga sasakyan eh. Kasi yung sasakyan is, gusto ko kung stock lang siya, stock lang. Yan, ito, si Mash. Yun. Ah. Ano ang tow hitch receiver? Siya ang kinakabit sa car chassis, tinuturnilyo siya, and then bago mo makabit ang bike rack. Marami ako nakausap sa Facebook Market, inalam ko siya kasi first time ko magpapalagay. Kaya ngayon gusto ko siya alamin isa-isa para alam ko kung paano i-install, alam ko kung Ano masasagot ko pag tinanong ako? <laughs> Diba? Ang napili kong brand is S R Performance. Ang kinontak ko is si Solid Hitch. Meron silang Facebook. Ang daling kausap nung may-ari. Salamat, Sir Patrick. Pinapunta niya yung tao niya dito. Mamaya, eleven A M gagawin nila. So, sabi nila forty-five minutes lang daw yung pag-install. Hopefully, alam mo naman yung mga Pinoy. <laughs> Pag sinabing thirty minutes, minsan sumasobra. Tingnan natin. Tsaka ang bike rack na napili ko pala is Kuat Sherpa two point zero. Ang dami ko rin hinanap na bike rack. Before, ginagamit ko is Buzz Rack. Pero si Buzz Rack kasi, yung ginagamit ko before, mabigat. Hindi kaya ng isang tao ibuhatin yung rack at ikabit. So itong Sherpa two point zero parang thirty pounds lang eh. Sana makabit ko siya dahil mahilig ako magbike and para hindi na rin hassle. Mabilis siya i-load and i-unload kasi pag sinasakay ko pa siya sa kotse, like sa Jimny, medyo maliit yung likod. Hindi siya katulad ng mga Fortuner na pag sinakay mo yung bike, kahit hindi mo alisin yung gulong, pasok siya. Mas maganda na rin to, ano na rin siya, uh, practicality, hindi madudumihan yung loob ng sasakyan. Yes, gasto siya, pero sana magamit natin, ma-maximize <laughs> natin. And ito nga pala, dahil sa mga nagre-reklamo sa akin, <laughs> wala daw akong audio. Meron na. Ito, ganda. Nakamagnet lang siya sa likod. Ito siya, i-unbox na rin natin. Unbox ko na nga eh. Pakita ko lang sa inyo. Hollyland Lark M two wireless microphone. Oh, ito siya. Susubukan natin. Ang maganda dito is, ah, ito yung parang box niya. Meron siyang charger dito pag i-charge. Tapos tatlong klase siya eh. Pwede pang dalawahan. Ito, magnet lang siya. Oh. Ayan. Pag ayaw nyo ng kiniklip. Pero pag gusto nyo ng kiniklip, meron din naman. Ito. Oh, ganda. Ayan. Sabihin ko sa inyo kung maganda siya kasi first time ko tong ginamit dahil sa mga nagko-comment na, "Idol, hindi namin marinig boses mo." Hopefully maganda si Hollyland Lark M two. Medyo mahal siya, nasa eight to nine thousand. Diba? Sana magustuhan nyo na yung boses ko or mahina lang talaga boses ko. <laughs> Meron din siyang manual. Ito. So, tingnan natin mamaya. First time ko ginamit ito sa aking vlog, sa aking Suzuki Jimny. Yan pa lang yung first kong parang upgrade. Upgrade ba or hindi ko alam tawag sa akin pag may dinadagdag. Diba? Wala naman akong pinalitan, nagdagdag lang ako ng isang parts. Mga sinuggest sa akin ng mga nakausap ko, Sherpa two point zero. Compact lang siya. Dahil sa sasakyan natin is hindi ganun kalapad. Meron kasi ako mga nakita, malalapad, magaganda rin yung Ino na brand, uh, Yakima na brand.
And gusto ko kasi dito kay Sherpa at pinili kong bike rack, yung hindi na, yung sa gulong lang yung lock, hindi na kiniklip sa body. Kasi kadalasan, before sa bike rack ko, sa ginagamit ko dati, nakaklip sa frame eh. Sa body ng bike, may tendency na gasgasan. Depende yata sa pagkabit nyo. Di ba? Ano siya eh, parang siyang kinaklamp sa frame tapos hinuhook sa gulong. So, ang pinili ko yung wala nang nilalock sa frame para easy access na siya and then mas madali siyang alisin tsaka hindi na nagagasgasan yung frame ng bike. Dumating na yung mag-i-install ng tow hitch receiver natin, si Solid Hitch. So si Kuya Florence nga pala yung gagawa ng ating hitch receiver.
Nasa fifteen kilos.
Tama, sabi niya fifteen kilos lang daw. So magaan na yun para sa hitch receiver. So inaayos niya na lang and i-install niya na. Actually, napakabait nito ni Kuya Florence. Ang dami ko rin natutunan sa kanya about sa tow hitch. So tutulungan ko sana siya eh, kaso baka tumagal. <laughs> Ayan, si Mash, marites na naman. Laging nakaabang sa pinto, tinitingnan kung anong nangyayari. Medyo mabigat din, fifteen kilos tapos mag-isa lang siya. Pero sanay na to si Kuya Florence. Kaya Solid Hitch, maraming salamat. Napaka maayos at mahusay na kausap. And ang smooth lang, siguro fifteen to, fifteen to twenty-five minutes lang kinabit yung ating tow hitch receiver. Ang sinabi nila is forty-five minutes, pero natapos agad. Diba? Ayan na, dinikitan na ng sticker, niyari na ng Solid Hitch. So, ano pa ba masasabi ko? Thumbs up sa inyo, more power. And thank you din, naging motor na yung tunog ng <laughs> Jimny. Hindi, joke lang, motor ni Kuya Florence yun. So sa uulitin, Solid Hitch.
Napagawa
Napagawa kong tow hitch receiver dito kay Solid Hitch, mura na siya. seven thousand three hundred pesos lang. Yung mga iba ko natanungan, keso eight thousand, nine thousand, meron pang home service, a fee. Lahat ng tow hitch receiver is meron mga different sizes. Like sa Fortuner ko dati, malaki yung size kasi sa body niya. Itong Suzuki Jimny na five-door is different din yung size sa Suzuki Jimny na three-door, yung tow hitch receiver. Hindi ko alam kung bakit. Same naman silang Jimny. Siguro sa type ng body nila, mas maigsi yung three-door. Nalaman ko sa tinanong ko doon sa Solid Hitch.
Guys, excited na ako. Kukunin na natin yung bike rack na in-order ko. Buti na lang yung supplier ko dito ng mga bike, meron siyang bike rack. So, titingnan na natin. Kasi sa market, medyo mahal yung price niya. It costs thirty-two thousand. Naghanap pa ako syempre ng mura and mas affordable. Pero yung quality, yung pa rin and brand, sana meron. Tingnan natin. Alam ko nandyan eh. Okay, okay, ito na. Bago ko siya ipakita sa inyo, kakabit ko muna tong mic sa mga nagrereklamo. <laughs> Ito na. Sana mas malinaw yung boses ko. I-modulate natin ng konti. Babaan natin. Masyado daw matining yung boses ko eh. Babaan natin konti. Nandito na tayo sa office. Dito sa Bisikleta Manila. Ayan, ayan yung shop oh. Nakikita nyo naman. Diba? So, umulan, isusukat ko na eh. Ito yung ating bike rack. Kuat Sherpa two point zero. Kaya ako ito napili kasi compact. Ulitin ko, compact siya, bagay siya sa frame ng Suzuki Jimny kasi na-, na-fold. Pag finold mo siya, maliit na siya tingnan. Mamaya ipapakita ko, ikakabit ko. So, nakuha ko siya, yung color na gusto ko, yung all black. Kasi yung isang color is may orange konti and gusto ko simple lang. Tapos, si Sherpa two point zero, if I'm not mistaken, ha, ni-, pwede mo siyang dagdagan. Itong kinuha ko is for two slots ng bike. Pwede mo yata siya dagdagan sa dulo or yung isang klaseng model yata, yung N B two point zero. Pero feeling ko ito rin yun. So, nag-, kinakabahan na lang kasi ako doon sa likod nga nung Suzuki Jimny. Sinukat ko siya kanina eh. Yung rack, nung kinabit, yung tow hitch, nakapasok. Tapos may gulong kasi ako sa likod eh, spare tire, nandoon. So, nagdadalawang isip ako kung aalisin ko yun or nandoon, sana kumasya to nang nandoon yung spare tire. Kasi importante rin yan pag bumabiyahe tayo, pag naflatan, wag naman sana. Pero tingnan natin mamaya. I-unbox ko to. Siguro sa bahay na. Actually, magaan siya, surprisingly. Totoo nga, parang sa thirty pounds lang. Oh. Kasi yung mga bike rack na nagamit ko before is mabigat talaga pang dalawang tao. At pag sinalpak mo siya, hindi mo siya kaya na mag-isa ka lang. So ito, susubukan natin to mamaya, si Kuat. Dahil naghanap ako, and yung supplier ko is meron, considered available at Bisikleta Manila Bike Shop na din yan. Kung nakikita nyo sa mga marketplace, sa ibang nagtitinda is around thirty-one to thirty-five thousand. Dito kay Bisikleta Manila, bababaan natin <laughs> yan.
Bababaan natin, unahan na lang. Actually, limited stocks lang itong bike rack na to. Siguro may available pa tatlo, apat na piraso. Basta i-message nyo ako. Bababaan ko talaga yung presyo. Dito na kayo sa ano. Total yung bike nyo, ginastosan nyo na. Gastosan nyo na rin yung bike rack. Kasi importante matibay at maganda din. So, Sherpa two point zero Kuat. Okay, okay guys. Kakatapos ko lang mag-workout. Wow! Medyo napagod ako eh. Oh, inaantok na nga ako. Pero, excited na ako gawin yung aking bike rack. Samahan niyo ako. Ibababa natin sa kotse. Ginusto mo yan. <laughs> Di ba? Kasi ako pag nag-a-assemble ako, gusto ko yung ako lang. Pwede ko naman yan ipagawa kanina sa bike shop namin. Pero mas gusto ko ako para mas natututunan ko kung ano yung mga parts na pang-lock, tsaka kung paano siya assemblein at paano ikabit. Kasi sooner or later, wala naman ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. <laughs> So, ngayon i-unbox ko na siya. Wow. Woo! Simulan na natin. Mahaba-haba pang gabi to. <laughs> Grabe guys, ewan ko kung tanga ako, pero good for the first timer, nalaman ko. Meron kasi siyang bilog. Yan. Nagtataka ako kasi kinompute ko yan eh before ako magpalagay ng hitch. two inch ang sukat, which is universal. And then itong bike rack, talagang minake sure ko two inch din. Nagtaka ako hindi ko mapasok. Ito yung pawis ko. Diba? So yung pala, ito yung para anti ano siya, yung maalog.
So ito, meron siyang adjustment dito. Kanina kasi nakaangat lang tong ganyan, hindi ko mapasok. Pumapasok dito, pagdating dito, hindi. Kasi nakaangat. Yung pala, dito, nire-release mo para lumubog. Na-figure out ko, ibabato ko na sana to. <laughs> Pero ito na lang, hindi ko na ako. Ayaw maniwala guys eh. Sabi sa inyo, magaan to eh. Try natin. Pasok na natin. Ayan. Pucha. Yup. So, nandito yung, huwag niyong kakalimutan guys. Bilin sa akin to. Ito yung pang lock niya. Isisingit mo dun. Ito rin yung ginamit kong allen para makabit tong mga by parts na to. Ayan. So, isushoot lang natin siya dito sa, ito naman siya sa butas. So, huwag kayong aalis ng hindi yan nakakabit. And meron din tayong lock. Ito. And may susi. For safety, nalalock naman siya dito. Yan yung susi niya. Yan. Ganito lang siya. Ilalak natin siya. Ayun. Ganyan lang siya. Nakahang lang siya. Hindi na yan maalis, guys. So, ayan na si Hitch. Diyan lang siya. Siyempre isa. So, ito yun. Ito yung purpose ng bilog doon sa kanina. Mauga siya. Ilalak natin siya dito. Yan. Ayan siya. Uh, common lang to sa lahat ng tinignan kong Sherpa and sa ibang bike. Itong lock talaga, maluwag lang yan. Normal lang to, kumbaga ano lang siya, pang, parang may butas na dalawa, sila yung magko-connect na ganyan. Kasi nakalock naman to. And meron din tayo sa, ang maganda sa hitch natin, meron din tayo dito sa ilalim. Pang support. Yan. Pero ngayon masikip na siya. Yan na siya. Dito ako kinakabahan eh. Alisin natin yung plastic. Pakita ko sa inyo. Pipindutin mo lang siya. Tataas na siya. Ah, sasayad nyo. Mm.
Oh my God.
Sasayad. Next problem, aalisin natin yung gulong.
What?
Aalisin natin yan mamaya. Kung dalawang bike ang ikakarga ko, mahirapan yung isa. Kailangan ko itong alisin. Pero kung isa lang, dito siya guys.
Yan yung gulong. Ipit natin dito. Na-adjustan siya. Tataasan. At kung maliit yung bike nyo, pwede rin. Ito. Kung mga B M X or kiddie bikes, pwede naman. Ito na siya. Lalagyan mo lang siya dyan. Install mo lang siya dito. Yan.
I'm here.
Para sa maliit na bike. Di ba? Ang galing. Tapos meron pa tayong isang kasama. Ito pa. Yan. Sasabit mo yung bike. Nakalak yung bike. Lalagay mo na dito. Oh. Kalak. Meron pa rin siyang support. Matang, hindi mo man malak dito, makakaladkad yung bike mo. <laughs> Hindi, joke lang. Pero yan, yun yung purpose nitong tali. Yes, happy ako sa na-purchase ko. Kunyari, may kukunin tayo sa kotse, nandito yung bike, hindi mo siya mabubuksan. Meron siya ditong pivot na pambaba. Pe-press mo lang. Kasya kaya? Tingnan nga natin. Kasya. Kasya naman. Pero, nandito nga yung bike eh. So, hindi mo siya mabubuksan. Nakatayo yung bike. Ano guys? Comment kayo. Alisin na ba natin to? Or kung isang bike lang, pwede naman sa akin. Kasi ganito lang siya. So, andyan yung bike. Dito, hindi na tumataas. Hindi pwede. Happy ako sa purchase ko. Good thing na lang sa supplier ko ng bike, meron silang available na Kuat Sherpa na bike rack, which is hinahanap ko. Kay ano, Solid Hitch. Mura ko siya nakuha, seven three with home service pa. Ang bilis ginawa. Sabi nila forty-five minutes, pero tinapos nila ng siguro thirty minutes. Mabait pa yung nag-install. Ah, hindi na ako mapakali eh. Gusto ko nang alisin. First time ko inalis to. Sinong, sino gusto maglaba? Maglaba. Ah, maganda yung gulong ni Jimny. Ngayon ko lang nalaman. Ngayon ko lang na-figure out yung spare tire ni Jimny is same ng rims niya. Social ah. Sa Fortuner Montero, itim eh. Usually sa mga maliit na sasakyan, donut lang yung gulong. Try nga natin second attempt.
Wala eh, hindi talaga naglalak eh.
Uh-oh.
Hindi talaga eh. Kailangan talagang alisin to eh. Hindi naman ako nag hindi naman ako kumakalikot ng <laughs> kotse. Bike ang kinakalikot ko eh. So sige, try natin alisin. <laughs> Eh, Diyos ko po. The bike. Nakita niyo ayun oh, yung cover. Ito yung sabitan ng gulong. Maganda sana yung tornilyo kung color black eh. Oh, maganda naman. At least naiba yung Jimny natin sa iba. Ako lang yata gumawa nito para sa bike eh. Isipin natin parang bike lang. <laughs> Available na siya sa Bisikleta Manila. Sobrang compact niya. Papakita ko sa inyo. Itutupi natin ah. Kahit hindi nyo na siya alisin, hindi siya katulad ng mga ibang bike rack na malalaki. Na after mo mag-bike, need mo talagang alisin. Kasi sa gabal, di ba sa parking, sa mga kalye. Kinabit ko yung tornilyo. Ayan siya. Yeah! Woo! Mahal yun ah. Magpa-service niya na. five hundred o one thousand. Ako lang gumawa. Ayun. Lagyan ba natin ng sticker dito? Ganda naman eh, no? So, madalas yung makikita to sa mga future bike rides natin. Kung meron kayong mga questions or suggestions, mag-comment lang kayo. And kung nagustuhan nyo <laughs> ba yung gawa ko or hindi, mag-comment pa rin kayo. Just don't forget to like, subscribe, and share this video. See you guys!